Hello, hello. Tignan natin yung mga alon. Alon na sumisipa doon sa cliff. Ayan. Ito na yung sunset. Mataas pa yung ano, araw. Kaya inaantay namin yung paglubog ng araw. Dito tayo sa kabila. Ay, nako, pipicture-picture ka pa dyan sa ano, pag nalaglag ka dyan, ewan ko lang. <laughs> Ito. Kaya hindi naman na ano na ito kasi bato yung ano, yung wall eh. Yung cliff. Bato. Ayun. Ang sarap ng mga bahay dito. Nasa tabing dagat mismo. At walang ka ano-ano dahil mataas sila. Marco, don't go close there.
Please, please, please. Here, we're gonna take a picture with Daddy.
Okay, okay.
Come here.